Mo ni Bino.
Lang.
Na, repensa full blast na. Mga na siya.
Ini finished product.
Oh, mga siya kuan yang mixture. Okay.
Pwede sa roller, pwede po di paintbrush.
Oh. Ito. First coating na yo.
First coat.
Niguga na ya, mugre na ya or mo itom.
Gray. Kani mo kuluran ni.
Mo ba?
Pero mo dark pa gini sa ka-gray. Kani kamala ni.
Hmm.
Siya. Roller kay ang dali.
So guys, no, uh, update sa ginawa naming one guys, yung fishpond. Uh, dito guys, no, makita niyo diyan, uh, ito yung mga ito yung inayos namin dahil ang problema ng may-ari dito guys is uh, palaging bumababa yung tubig. So ang ginawa namin, uh, in-applyan namin ng Aquashield, yung brand ay A B C guys, no. So unang pag-apply namin dito, uh, may problema pa rin guys dahil yung lagayan ng yung lagayan ng yung makita yan may orange guys, lagayan niya ng uh, pump niya guys. So ang area kasi dito guys is low lying area at malapit sa kuan, malapit sa ilog, no. So kapag naghukay ka ng mga mga two meters, uh, may tubig na. So yun. So na-discover namin yun guys dahil yung uh, gilid-gilid ng kuan ng nung fishpond is sobrang kuan na, uh, dry na, no. So nag-dry na yung waterproofing, pero yung lagayan ng lagayan ng uh, ayan, pump is may tubig siya. So nakita namin is yun ang problema, nanggagaling sa ilalim ng uh, lupa yung tubig pumapasok sa taas, no. So reverse function niya guys, pag naglagay ka rin ng tubig dito sa kuan, nakapul na yung tubig dito sa ating fishpond. So nagda-down yan guys, no, dahil may may absorption gas galing sa ilalim, no. Kahit naka waterproofing na itong taas at may absorption doon sa ilalim, so bababa pa rin yung tubig natin, no. So yun ang dapat natin consider guys pag gumawa tayo ng uh, fishpond, no. So ayan, kita nyo, uh, nag-refill na tayo ng tubig dyan, yun. Maagos na yan. Galing to sa balon guys, no. Ayan. So yun guys, uh, pag gumagamit, uh, gagawa kayo ng kuan ng fishpond guys, maganda yung tubig galing sa uh, balon guys, wag yung galing sa nawasa dahil uh, may chlorine yan, no. So ayan, uh, yung mga kuan natin, yung mga landscape, uh, na-restore na rin yung mga kuan, no, yung mga banga na. So yung mga tanim, no, yung mga kuan niya, naka-restore na yan. So subak, susubukan natin paandarin yan uh, mamaya pag na Full na yung itong tubig nito. Guys, no? Nakita ko natin na yung bago nating natapos na fish pond.
Mati may.
Ah, uh, ito guys, mga mga isang buwan na to guys, dahil marami pang mga observation dito na ginawa namin dahil para sure talaga na walang kuan, tagas ng tubig. So ito na, no? Kita nyo dito yung kuan natin, landscape natin is naka-restore na guys. Tingnan nyo, ang color nito guys is chocolate brown, no? So maganda siya, bagay dito sa mga halaman na green guys, no? So yan, makita nyo yung fountain is naka-plus na yung tubig, no? Yan. Ang problema dito guys, wala pang isda, no? So baka pwede natin tong languyan ngayon. At meron naman tayong dito mga wire na nakaantay na. So baka hindi tayo makasahod dito guys, no, sa may-ari dahil lagot na tayo, no?
Lagi.
Okay. So itong pa natin guys, itong uh, wall ng ating fish pond. Dati kasi bumababa yung tubig. Ngayon, siguro sure na. Ginamitan namin ng Aquashield. Aquasing.
<laughs>
So sure na to guys, no? Wala nang kuan. Ayun. Shout out kay kuan, Kuya Joel Kundi.
Lagi.
No?
Oh.
Tirador.
Tirador ng panis na bahaw.
So, two ninety-five. Release the Kraken. Ginger. Ah, puro na sila yung mga suga diha, no? Pero oh. Ah, tunay na kayo bay. Para la.
Lumayo kayo at magpapalaki.
Lumayo kayo at magparami. Oh, saan eh?
Magpalaki.
Kuha na. Ito.
Ito lagi ang tubig, no? Ito silupin.
Ha?
Ako na, pagkaon niya na.
Oh. Tae gid na niya ya.
Kain, no?
Hmm. Ma'am, nalaman mo nang langoy na, ma'am.